Huli ni Udos ngayon, isang plapla, isang bangos. Siyempre, si Udos pa rin ang nag-champion. Galing. Nice shot, Nak. Ano masasabi mo? Hmm. First time? Wala nga. Hmm. Nga.
Duguan ko.
Okay. Dos. Isang, isang ano dyan, Nax naman. Champion ka talaga. Sige. Yan, waiting ka na. Hindi mo lang ang takot. Always mong titignan yung mga kalayo ko. Wala. Wala. Dos, huwag masyado lalayuan ha. Diyan na sa, diyan na sa malapit ha. Huwag nang lalayuan. Kasi pagka nilayuan mo masyado eh. Ah, uh, ano yung nahuli mo, Jay?
Ito, bangus po.
Malakas ba lumaban?
Yes, lakas.
Hmm, sige. Sandali lang ha. Mm-hmm. Wait lang, wait, wait.
Ito.
Patingin.
Lakas. Lakas lumaban. Mama, nakahuli ka ng bangus din sa pamingwit mo. Oo, andun mo.
Ah, sige na.
Yeah.
One, two. Talo. Ang nahuli ng aking mama ay ayungin.
Ayungin, naka naman, wala ka.
Malaki-laki rin ng ayungin dito, no? Hmm.
Dito na rin kayo mamingwit.
<laughs> Kanina to.
Bilis. Kung may oras pa.
Laki ng ayungin, no?
Ito, oh.
Hmm, ayungin. Masarap yan mamaya. Sinigang. Okay. <laughs> Ito na po yung huli namin ni J B. Nak, ano mo yung ano, baba mo ng konti. Kasi malaki natin. Tingnan mo nga. Ito may malaki. Yan o yan. Yung malaki. Ito malaki. Wow, laki. Ito may palad ko. Kapalad ko na malaki siya. Ito yung matani ko. Ito yung aking palutang. Sa yung aking palutang. Hindi mo nakikita pa.
Ito po ang aking nahuli.
Yan. Ito po yung aking palutang. Maliit po na kulay red. Hindi, hindi pa siya nag nagpaparamdam. Ito po yung place. Same place.
Eh, ito pala yung, yung pinakamalaki mo na huli mo. Hindi yun.
Sa tabi tayo ng puno. Yan. Marami siguro ditong dalag. Kaso puro maltaniko yung kumakagat. Hmm. Oh, tama na. Masyado mo laro niya. Mamaya matusok, matusok ka dyan. Okay.